Hello, mga ka-Health Real Talk! Paos, masakit ang lalamunan, pharyngitis o laryngitis ba yan? Magandang araw, mga ka-Health Real Talk. Ako si Arlene at heto na naman tayo sa isang usapang pangkalusugan na swak sa ating mga pang-araw-araw na buhay. Ngayong araw, boses ang bida. Usapang pharyngitis at laryngitis, dalawang karaniwang sakit na madalas magkaibigan at madalas ring inaakalang simpleng sipon lang. Ano nga ba ang pharyngitis? Ang pharyngitis ay ang pamamaga ng lalamunan o yung pharynx. Karaniwan itong nararanasan bilang masakit yung paglunok, makating lalamunan, may ubo, minsan may lagnat, parang may bara sa lalamunan. At ano ang sanhi nito? Maaaring virus karamihan. Minsan bakterya gaya ng Streptococcus. Nakakahawa? Oo, lalo na kung ito ay viral. Ano naman ang laryngitis? Ang laryngitis ay pamamaga ng voice box o yung larynx, kung saan naroroon ang vocal cords. Karaniwan itong nararanasan bilang pamamaos o halos walang boses, pananakit ng lalamunan, tuyong ubo, parang may plema pero wala namang lumalabas. At ano ang sanhi nito? Malimit na pagsigaw, sobrang paggamit ng boses, viral infection, acid reflux. Nakakahawa ba? Kung viral, oo. Kung dahil sa overuse, hindi. Paano ito maiiwasan? Uminom ng maraming tubig, iwasan ang malamig, maanghang at maaasim. Huwag ipilit magsalita kung paos. Magpahinga, hindi lang katawan pati boses. Iwasan ang paninigarilyo at second-hand smoke. Kailan kailangan ng doktor? Kung masyado nang matagal ang sore throat, more than 5 to 7 days. May kasamang mataas na lagnat, hirap sa paghinga o paglunok, paulit-ulit at pagkawala ng boses. Pro, ano ang tip para sa mga OFW, call centers, agents, teachers at singers? Gamit na gamit ang boses nyo, kaya dapat pinangangalagaan. Kung may signs ng pharyngitis o laryngitis, pahinga muna. Hindi lang boses ang puhunan mo, kundi buong kalusugan. Mga ka-Health Real Talk, ang boses natin ay parang makina. Kapag pinilit kahit may sira, lalong nasisira. Alagaan ang iyong lalamunan, ingatan ang boses dahil yan ang gamit natin sa pakikipag-ugnayan, pag-aalaga at pagmamahal. Ako si Arlene at ito ang Health Real Talk dahil ang kalusugan hindi lang naririnig, dapat pinapahalagahan din. Have a nice day.